Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Sir Ace at sa video na ito, ituturo ko naman kung paano i-set up ang DNS para maging DNS server ang ating server PC na Windows Server 2019. Talakayin muna natin kung ano ang DNS server o DNS. Ang server ng DNS or Domain Name System ay gumaganap bilang phone book ng internet. Bale, kino-convert niya ang mga IP address para maging domain name. Alam naman natin na ang mga IP address ay binubuo ng mga numbers. Sa domain name, nagsiset ang server ng words na mas madaling matandaan ng mga tao. Example, di ba, sa mga previous tutorial natin, kapag gusto natin access yung isang computer na nasa run command, tinatype natin yung backslash backslash, tapos kasunod yung computer name or yung IP address. So, ganun din ang trabaho ng DNS server. Yung mga website like www.google.com, youtube.com, facebook.com, at iba pang mga website ay may mga katumbas na IP address. Diba, imbes na IP address ang itatype natin, mas madaling tandaan yung pangalan ng website. Hindi na natin kailangan kabisahin yung number. So, mas madali talaga kung pangalan yung ating ilalagay. Kaya sa tutorial na ito, papangalanan na natin ang ating server PC na magiging domain name na gagamitin natin sa ating network connection. So, dito sa ating Windows Server 2019 computer, i-open lang natin yung Server Manager. Doon tayo sa Start menu. Kung hindi siya naka-open, makikita natin yung Server Manager. So, click nyo lang yan. Tapos mag-a-add tayo ng roles. So, ito, fresh na fresh pa yung ating Windows Server 2019. Dito sa may top right menu, meron kayong makikitang Manage. So, click nyo lang siya. Tapos, i-select nyo yung Add Roles and Features. Tapos, next nyo lang yan kapag lumabas yan. First window. Then, role-based tayo or feature-based installation. And click next. Tapos, papakita niya dyan kung ano yung server na meron tayo. So, ayan, naset na natin na 10.10.10.2 yung IP address. Next lang natin yan. So, dito naman sa server roles, hanapin natin yung DNS server. So, ayun yung unang role na i-add natin.
Depende naman yan kung ano yung gusto nyo unahin. So, pero sa tutorial na ito, DNS muna yung unahin natin na yan. Click nyo lang yung next, tapos wala na kayong i-checkan dyan sa features. Hayaan nyo lang siya. Click nyo yung next. Tapos, next ulit. Tapos, pwede nyo click yung restart, pero pwede rin namang hindi. So, after ng installation, pwede siyang mag-restart. Tapos, click nyo lang yung install. Then, maghintay lang tayo ng process. Habang ini-install yan, pwede na tayong mag-isip ng papangalan nating domain name sa ating server na gagawin naman natin sa susunod na tutorial. Tatapusin lang muna natin tong setup ng DNS server, tapos magpuproceed naman tayo sa configuration. So medyo matagal yan. So, pag ganyan, nakita nyo installation succeed on server PC, pwede nyo na siyang i-close. After nya, makita nyo sa left side, meron na siyang na-add na DNS. Kulang pa yung ating mga installation. No? Marami pa tayong roles na ikakabit or i-install. Pwede nating kada install ng roles, mas magandang nire-restart natin yung computer. Pwede rin naman na sabay-sabay nyo i-install yung mga roles na kailangan nyo. Kaya lang, mahirap kasi kapag biglang nagkaroon ng problema, mahirap mag-troubleshoot. So, mas maganda na gawin natin na by roles yung pag-install. So, ginagawa nga pala natin yung ating tutorial gamit ang VirtualBox or virtual PC. Dahil wala tayong physical na computer na pwedeng paglaruan dito sa bahay, so kailangan lang natin ng isang virtual computer or virtual box para ma-practice natin yung installation or configuration ng Windows Server. Okay, after restart ng ating server computer, check natin kung ano yung nangyari sa kanya. So, ayan. Ayun na nga, nandun na sa left side yung DNS, yung in-add natin na role. Ito yung first role na na-add natin sa ngayon. Hanggang dito na lang muna ulit ang ating tutorial. Samahan niyo ulit ako sa susunod nating tutorial kung saan naman natin i-configure itong na-setup natin na DNS server.